Isang sekretong paraan para lagi kang swertihin sa araw-araw. Swerte sa pananalapi, sa negosyo, kahit ikaw ay isang mananaya, lapitin ka ng panalo. At hindi lamang maliit na halaga ang ma-attract dito, ito po ay mag-attract po ito ng tuloy-tuloy na pasok ng pera at malaking halaga ng pera ang pwedeng mapasayo sa taon ng 2025. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito kung paano gawin, panoorin ang video ito. Ituturo ko po sa inyo. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Kumusta na po ang lahat? Luzon, Visayas at Mindanao, kumusta na po ang ating mga taga-subaybay? Sana po nasa mabuting kalagayan kayo or malusog, masaya, kasama ang inyong mga pamilya. No? And then sa ating mga OFW, ganun din. Yan, lagi kayo mag-ingat guys. At lagi po ninyong tandaan, magiging positibo lamang po tayo palagi. One day, makapag-for good na po kayo. So, ayan guys, no? At syempre po guys, kung mayroon pong mga blessing na dumadating sa atin, kung mayroon tayong mga blessing na natanggap, huwag naman po nating ubusin agad sa paggastos, okay? Kailangan po magtira po tayo bang konting savings. Halimbawa, sahod mo ngayon, magtira ka kahit konti, kahit 10% doon. At huwag natin kalimutan guys, magbigay po tayo sa mga churches, na mga simbahan or mga kung saan po tayo nagsisimba. Magbigay tayo ng konti. Pag sa Bisaya pa is halad. Maghalad po tayo. Ayan. Yan. Kasi guys, itong mga yung mga ganyang paraan po, isa din yan na mag-attract po ng kasaganaan sa ating kabuhayan. Okay po? Kasi mababasa po natin yan sa banal na kasulatan ng pag-ibigay mo ang para kay Lord, yan, doble-doble pa ang ibalik sa'yo. Guys, hindi naman natin in-expect na tayo po ay magbigay sa church at, I mean, hindi natin, pag ano ba, nagbigay tayo sa church, huwag nating anuhin na nagbigay tayo dahil yun po ang gusto natin. Pero guys, yun talaga ang mangyayari sa'yo. Kasi nakasulat na po yan sa Biblia. Okay po? So sa video natin ngayon guys, ito po guys ay ilagay mo po ito sa iyong kwarto, sa CR, or sa iyo pong likod ng pintuan. Ito po ay makakatulong po ito upang pumasok ang swerte. Kasi po nakakatulong po ito guys na i-absorb ang mga negative energy po sa iyo pong tahanan. Kaya kung gusto mong pumasok ang swerte, yan, ilagay mo na ito kaagad. At napakaganda po nito guys, gawin mo po ito sa araw ng Martes or araw po ng Biyernes. Yung mga araw na yan, malakas po yan pag mag-wish ka, okay? And then, ganun din sa full moon. Pero guys, kung halimbawa nakakaramdam po kayo na sobrang bigat ng katawan po ninyo, Yan po ay sign na napakalakas po ng negative energy na sa iyo pong tahanan. Kung ikaw po ay isang OFW, sa kwarto mo lamang po ilagay. Okay po guys? So ngayon po, kailangan na kailangan po natin, magiging positibo lamang po tayo. So guys, maghanda po kayo ng baso, clear glass po, and then lagyan ninyo ng uling. Mamili po kayo guys ng uling na medyo maganda yung pagkaano guys. Kahit anong klaseng uling. Uling sa niyog or uling sa kahoy. Okay? And then, ilagay mo lamang dito sa clear glass na lagayan. Pagkatapos, samahan mo siya ng isang pirasong bawang. Ito po. Isang ganito lang guys. Isang ganitong bawang lang. Ayan. Isang ganitong bawang lang. Ayan. Balatan mo ang bawang guys para yung amoy niya maghalo doon sa uling. So ito po, pag mayroon kayo nito, ilagay mo agad-agad ito doon po sa likod ng iyong pintuan, sa main door, at sa iyo pong kwarto, kung saan po kayo natutulog. At ilagay mo ito kung may katre ka or bed ka, ilagay mo sa ilalim ng bed. Ito yung nag-absorb ito ng negative energy. And then, prevent po ito guys, pa yung mga madalas binabangungot. Ayan, makakatulong po ito. And then, sa CR. Yung mga lugar na yan, kailangan mong lagyan ito. At ganun din, kung malaki yung bahay mo, and then may mga area kayo sa iyong bahay na yun bang, yung malib, kung sa ano pa, sa Bisaya pa, kana bang ngit-ngit nga lugar, kana bang, yun bang liblib, parang liblib sa part ng iyong bahay, lagyan mo agad nito, okay? Ito po guys, stay mo lang yan dyan. Ayan, i-ano mo lang ito, every month pwede mo itong palitan. Pero before niyo po ito ilagay doon po sa mga lugar na aking nabanggit guys, magsindi muna kayo ng kandila. Halimbawa, yung mga lugar na yan, marami kayong mga area ng bahay ninyo. For example, marami kayong bahay na, marami kayong area sa bahay na medyo nakaramdam kayo ng hindi maganda, yung bang ang lakas ng negative energy. Ang gagawin po ninyo guys, magbilang kayo kung ilang baso ang gagamitin mo. Ayan, lagyan mo siya ng uling bawat baso. Pagkatapos po nito guys, hayaan ninyo yung aso ang ingay. Pagkatapos po nito guys, magdasal po kayo. Magsindi ka ng kandila kung pwede ka magsindi ka ng kandila. Pero kung ikaw ay OFW, huwag mo ka nang magsindi ng kandila. Kasi alam ko po, bawal diyan magsindi ng kandila. Okay? So, ayan, magdasal po kayo. And then, hilingin po ninyo sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan po nito, Hilingin niyo ang basbas or blessing nito, itong simple na bagay, simple na solusyon, pero ito po ay mabisa. Okay? And then, ilagay mo na sa mga lugar kung saan po ninyo ito ilagay. Ulitin ko po sa mga lugar na likod ng main door, kasi ang likod ng main door, yan po ay pasukan po. So, marami pong pumapasok. Tayo ay pumapasok tayo sa main door pagdating natin mula lakad. So, main door talaga. And then, mga bisita or kahit sino po na darating sa iyo, di natin masabi guys na may negative energy na kasama doon. At saka yung main door guys, dapat mayroon ka nito para ma-absorb na kaagad dyan pa lang sa main door. At sa mga lugar din na aking nabanggit, yung liblib na lugar ng iyong bahay, lagyan ninyo ito. Lagyan ninyo kasi makakatulong ito sa inyo upang hihigupin or i-absorb ang mga negative energy. Guys, ang sign po sa negative energy, mayroong laging nagkakasakit sa pamilya and then mabigat yung pananalapi. Para bang kahit anong ginawa mo ng sikap, para bang wala pa rin nangyayari, ang bigat. So, ang lakas ng negative energy. And then, lagi kang matamlay, no? And then, nag-aaway-away ang pamilya, mga ganyan. So, sa CR, lagyan din ninyo yan. Kasi ang CR, isa din yung parte ng inyong bahay na ang lakas ng negative energy. Okay? So, kailangan alisin natin mga negative energy. Okay, guys? And then, guys, yung bowl po ninyo, yung CR ninyo, dapat laging nakasira ang pintuan at laging nakatakip. Pagkatapos yung gumamit ng iyong bowl, pagkatapos niyong umihi or magdumi, ayan, takpan agad ang iyong bowl. Okay? So, ayan. Yan po guys, no? Simple na paraan upang pumasok ang swerte. Kaya gawin mo na kaagad ito. Ayan. Para sa taon ng 2025, ayan, aani ka ng swerte. Kailangan lamang guys, sipag at tiyaga, positive mindset, at syempre, magdasal po tayo. Okay? Kailangan po nakakonect tayo palagi sa ating Panginoon. Okay guys? So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At guys, ano bang mga pampaswerte ang mayroon kayo? Comment kayo sa baba, okay? And then comment, I claim it. Okay guys, i-claim mo na kaagad. So ayan, kung sa tingin po ninyo guys ay matulungan kayo nito, gawin mo na kaagad. Kasi sabay-sabay po natin ito gawin. Huwag po tayong magpawala nito guys. Ayan, thank you so much guys. Huwag kalimutan i-like, share, subscribe na rin po kung hindi po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much guys. Mag-ingat kayo palagi. Bye-bye!